Hi guys! It's me again, Mami Cheri and Daddy Carl. So, nandito kayo ngayon sa aming uh, personal vlog. Kasi um, nais namin i-share sa inyo ngayon ang aming journey. Well, actually, naghahanap kasi kami ng mapaggagawa ng salamin. Kasi ako po ay medyo malabo na ang aking mga mata. At kailangan ko ng uh, salamin. Tingin ko, kailangan ko na ng salamin. Anyway, uh, nag-canvas na ako sa mall at sa iba't ibang optical clinic. Pero medyo hindi swak sa budget ko ang mga presyo nila. So, let's try this time kung totoo nga ba na mura sa lugar na ito magpagawa ng salamin. So, tara! Let's go! To Saint Paul. And I'm Dad. So guys, pag pupunta kayo dito sa Quiapo, we suggest na dito kayo sa Quinta Market mag-park ng inyong mga sasakyan. Kasi dito ay mas secure. I'm not sure, pero uh, mas, for me ah, mas okay na dito nyo i-park yung mga sasakyan nyo kaysa sa uh, tabi-tabi sa mga kalsada. Yung ganun. Kasi meron dito may mga nag-i-invite na i-park nyo dito sa sa tabing kalsada lang. So, better, mas maganda siguro kung i-park na lang natin siya sa uh, mas maayos na at mas safe na na parking area. So, after namin mag-park ni Daddy Carl, lalakarin na lang namin papuntang ano, um, optical clinics. So, may isa kaming hilera nakita doon kanina na puro optical clinic, magkakatabi lang sila. Hindi ko alam nyo guys, hindi ko alam kung etong gagawin namin eh, ano, eh magiging successful. Kasi magtataka kayo, bakit ang dami-daming optical clinic dito tapos magkakatabi sila? Lahat ba sila Di ba? Parang lahat ba sila kumikita? Kasi maraming ano. Or, I'm not sure, wala pa akong alam or wala pa akong idea sa gagawin namin ni Daddy Carl. Pero, as I've, ano, searched kasi, dito daw nga mas murang magpagawa ng salamin. So, yun, tara.
Ayoko na niyan. Hindi na tayo bibili ng mga squid pala. Pero passion squid.
Totoo.
Mangga one hundred.
So, <laughs> ayun, may shooting.
Inabutan pa tayo ng shooting dito.
May shooting pa. Dito sila sa Batang Quiapo ata to.
Ayun, no.
Ay, oo nga, si Michael daw.
Anti-scratch, tapos one hundred protection na rin po siya, may transition, blue blockers. Parang package po siya. All, all in na po yung ano niya. All in na po yung protection niya. Pero masasuggest ko.
Eto, pwede to dito. Hindi.
Yes po, pwede rin po. Depende na yan sir kasi minsan kasi pag ano, tumataas yung grado, depende pag tumaas na yung grado niya, ganyan.
Paggamit. Narinig ko yung name mo dun sa isang may pinuntahan kasi kami. Sabi na, bakit?
Guys, hello. <laughs> Hello.
Kayo po yung ophthalmologist.
Hindi, mamaya po. Ayun, so, meron kaming dalawang dinaanan kanina, but we decided to go here kay iMatic.
Optometrist. Iba po ba yung ophthalmologist? Sila yung nag-operate ng
So, bakit? Mamaya ko sasabihin sa inyo bakit. <laughs> But then, na- nakapili na ako ng lens. Ito, ang ganda niya. Sukat ko ah. Ay, no, frame pala. Yung lens pala yung ano, yung sa mata. Yung gla, yung ganyan. So, ayan. Hmm, ganda mo, girl. <laughs> Tapos, meron akong salamin na ginagamit. Ito yon.
Pili na.
So, ah, uh, babe, ano nga yung suggest mo kanina sa akin?
Kasi ko-compare namin ko sa
Papalitan yung lens niya. Papalitan ng lens ng anti-rad and
Lula.
Anti-radiation lang.
anti-radiation lang.
Kasi yung gamit niyo ngayon ma'am ordinary.
Pwede ka, pwede ka bang ano, ayan. So, yung ordinary lang kasi ngayon yung lens ko. So, ang gagawin nila is papalitan ng anti-rad with yung lens na yun na, yung parang grado na ng mata ko.
With grado na.
Yes, and that's, oh, magdadagdag lang ako ng five hundred pesos on top of dun sa, gina, sa pinapagawa ko. Kasi ito, talagang gagamitin ko to for ano, for, uh, for work. While this one, for traveling, kasi mahilig talaga ako sa ganitong klase ng ano eh, ng frame. Tama, no? Ng frame. Yun. Kasi may mali ako masabi sa inyo guys eh. Mahirap na, mababash ako. <laughs> Anyway, sige, magpapasukat na ako ngayon. Punta tayo sa clinic nila. Oh, okay. Doc? Doc?
Ayun na po. So, papasok na po ako. Yan, ayan. So, magpapasukat na ako ng eyes ko. Literal to, guys, na talaga magpapagawa ako. So, ito siya. Ooh, nakaupo na ako. Guys, ayan na. Nawala na ako ng salamin. Pero, no, kanina na na-check ako, sobrang natuwa ako. Natuwa ako dun sa, nung sinusukatan ako kanina. Natuwa ako kasi ang linaw na ng mata ko. So, yun, kung na-feel nyo na medyo malabo na at nangingiyak-ngiyak na yung, lumuluha na yung mga mata, I think you have to, to go to your nearest optical. Pero yun nga, dahil tayo ay madiskarte at medyo practical tayo sa buhay, punta tayo dun sa pinakamura. And we decided nga dito sa iMatic Optical Clinic magpagawa kasi maayos kausap si ate, um, na-explain niya naman lahat ng uh, tanong namin. And ang pinaka nagustuhan ko dun is isang oras lang ang aantayin. Nandito na agad, hawak-hawak mo na yung salamin na iyong napili. So, ayun. Nag-aantay. Nandito kami ngayon sa kay ate. Kay ate tsaka kay la kuya. Nakikain kami dito. Ayan, so ininit nila. Ano yung pagkain nila?
Alam nila yan. Ate, ito.
The wait is over.
Ah, oh, na ako. Pogi na ako sa paningin mo.
Ay, di. Ikaw nang pinakagwapo. Sa paningin ko. <laughs> Chat.
Papapalit na ako.
Ito yung may grado?
Mm.
Oo nga, no.
Medyo maninibago ka, ma'am.
Nakahilo.
Hindi. Hindi ako nahihilo.
Hindi ka nahilo.
Hindi.
Di ka na.
Guys, ito yung ano, <laughs> yung pinagawa ko talaga na may grado, may, na may transition to, no, be?
Gluten free.
So, medyo naninibago yung eyes ko, pero kita ko yung difference niya. Unlike this one, ayan, ito. Ganda mo, friend. <laughs> Natuwa ako sa sarili ko. Ay, pareho tayo, beb. Ayoko na, pareho tayo. Hindi, charot, charot lang. Ayan, ito yan. Ito yung kanina. Parang normal lang din siya. Pero may grado to, guys, ha. May grado na to. Pero dahil siguro sanay na ako na ito yung ginagamit ko. Pero yung isa, I think may paninibago talaga kasi mas mataas yung regression.
Protection.
Protection.
Tanga ko. <laughs> Yung protection niya daw mas mataas. So, yarn.
So, try natin yan sa, ano, sa transition, kung paano siya mag-dark sa ano.
Sige, sige.
Sige, Beb. Sige, Beb. Oh, ayan, tingnan mo.
Ay, wow.
Nilagay ni ate dun sa, yan.
Ano tawag dyan sa machine po?
U V.
U V.
Oh, yan yung ginagamit sa ano, Daddy?
U V machine.
Sa kuko.
Sa kuko. Hmm.
Ay, tingnan mo, umitim siya. Ayoko na, umitim. <laughs> Nag-darken siya, guys.
So,
Suot niya.
Susuot ko siya.
Pero pag suot niya, hindi niya ma-feel yung nag-itim siya.
pag nasa araw po, ang kagandahan po kasi ng transition natin, pag nasa araw, hindi mo namamalayan na dark yung lens.
Ay, ang galing. Oo. Um, di, hindi mo kita mata ko. Ako hindi ko rin makita. But in fairness, ang ga- ganda.
Eto, wala yung ganun.
Halika na, uwi na tayo. Ay, may, may, may utang pa pala. <laughs> May balance pa pala ako. Okay, let's settle it. Woo!
Ito suot mo kasi panglabas.
Oh guys, dito na kayo magpagawa.
Anong susuotin mo dyan, ma'am?
Tapos ito na bayaran niyo na. <laughs> Ano yun, Beb?
Anong susuotin mo?
Siyempre yung bago na. Para masanay na yung mata natin. Okay. Ayan. Tapos magbayad na ako. Settle na natin. Bakit? Bigyan mo naman ako. Bigyan mo magbabayad kay ate. Hello, mawawala yung pambayad natin. Char.
Ay, hindi siya kasya.
Hindi kasha? Iyan mo na. Ay, hindi siya kasha? Kasi, iyan mo na.
Kasi siya.
Pero ito, kasha.
One five po yung
Thank you so much, Bebs. Bilis lang, guys. Ang bilis lang. May sukli tayo. two thousand. Charot. <laughs> Kala niyo two thousand na yung meron ko.
Stop.
Yep. So, yun guys. Ako ay may bago ng salamin. So, to tell you kung magkano ko naipagawa ito, nag-offer si ate ng uh, two thousand five hundred. Ay, three thousand pala. Ito. Yung, kanila yung frame, tapos kanila na din yung lens. Pero, bakit siya umabot ng three thousand? Kasi, ano na to guys, um, may U V na siya, tapos yung, ano tawag dun, Daddy?
Blue lock.
May blue lock na siya.
Tsaka transition.
So, dumidilim siya kapag, ah, uh, dumidilim siya kapag, ano, kapag nas, na, nasisinagan ng araw, or, yun, basta may araw.
Tsaka transition.
Tapos, may transition, ay, transition? Ayun, may, yon, may transition na daw yung umiitim.
Transition yung umiitim.
Transition daw to ang tawag doon. Basta yun na yun. Tapos, ayun, may U V something kemerut pa. Eh, yun ang pinili ko kasi, guys, lagi naman ako nasa computer dahil yun ang trabaho ko din. Most of the time ay nasa computer at nasa cellphone ang aking, ang aking work. So, pinili ko na yung ganitong